What's up mga tropa, share ko lang po sa inyo yung mga nagawa natin dito sa motor na to kasi may problema ito. Yung ano niya, kailangan talaga niya palitan na ng ignation coil. At ngayon, susubukan natin i-testing itong ano, yung stock niya. Yan. Yung ano na yan, dinugtungan ko na lang ng solid wire yan. Kasi nga, yung binili ko sa ano, sa Lazada na high tension wire, ganun pa rin yung nangyari. Kaya ngayon, ginanyan ko muna, tapos hininang ko. At ngayon, titestingan natin. Ngayon, tatanggalin ko yan sa ano, sa uh, cap ng ano, spark plug. At ngayon, tanggalin ko yung rubber na yan at susubukan ko paandarin.
Push.
At ayan, pinapaandar na namin yan. Yan po yung ano niya, oh, kuryente.
Biritin mo.
Napakahina.
Sige.
Yan. Nangihina siya. Yan, napakahina talaga, oh. Kaya pag tumatakbo ako, lalo pag alalay na yung takbo ko, bigla-bigla lang siya na ano, parang nabilaukan, parang nawala na ng kuryente.
Sige.
Kaya ngayon, base sa pagsusuri ko sa mga ibang mekaniko, eh, problema daw yung ignation coil ko.
Biritin mo.
Kaya susubukan ko naman itong palitan. Kasi matagal ko na talagang problema itong ano na to. Yung sa motor ko na pag-alalay lang yung takbo ko, bigla siya nabilaukan o mawala siya ng ano, kuryente. Pero hindi naman siya namamatay. Yan no, hanghina talaga. Tagal ko ng ano talaga tong problema. At ayun, nag-order ako ulit sa Lazada. Ito po yung nakuha ko, Uma. Kasi magandang klase daw ito eh. Pero ngayon, susubukan natin. At ayan na, tinanggal ko na yung stock.
Sige.
At papalit ko na tong ano, yung na-order ko.
Biritin mo daw.
At ito, nakabit ko na. At yun, susubukan natin. At kayo na pong humusga kung okay ba. Pero para sa akin, okay siya. Kasi wala nang ano eh, oh. Malakas naman ang kuryente kahit maliwanag, oh. Kahit malayo. Malayo pa yung ano, kahit ilalayo ko pa, nag-ano pa rin yung kuryente niya. Pero kung madilim siguro yan, kitang-kita na yan yung ano, yung kulay blue na yung ano niya, yung kuryente niya. No, kahit lalayo ko nga yan, no? Oh. May kuryente pa rin siya. Kaya okay naman para sa akin itong Uma brand. Ewan ko lang sa inyo, susubukan niyo lang.